Naharang ng Bureau of Immigration ang dalawang American pedophile sa Ninoy Aquino International Airport at agad nilang pinabalik sa kanilang port of origin ang dalawang suspek. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang mga banyagang convicted sex offenders ay sina Joseph Sami Salaj, 30 years old, at itong si Eduardo Aison Balinbin, 72 years old. Si Salad ay pinabalik sa kanyang port of origin na Taipei sa Taiwan habang si Balindin ay mula sa San Francisco sa USA. Inilagay na rin ang mga banyaga sa blacklist ng Bureau of Immigration para hindi na makabalik pa sa bansa. Ayon nga sa US government, si Salaj ay convicted noong December 2012 ng korte sa Tennessee dahil nga sa crime of sexual battery at ang kanyang biktima ay isang 12 years old na bata. Samantala, si Balinbin ay napaulat na convicted ng California Court noong May 2007 matapos mapatunayang guilty sa lewd at act of lasciviousness sa isang bata. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.